Araw-araw, tila iisa lamang ang kulay ng aking mundo. Kulay putik ng lupa at kulay abong tubig ilog. Ako si Mateo, labing apat na taong gulang. Nakatira ako sa isang maliit na bahay na gawa sa mga piraso ng tabla at kahoy na halos bumigay tuwing malakas ang hangin. Kasama ang aking matandang ama na mahina na ang katawan at hirap ng maglakad. Kaya ako na ang sumasalo sa lahat ng hirap. Ako ang nangingisda, ako ang kumakayod. Maliit lamang ang lambat ko, gawa sa pinagtagpi-tagping lubid at sinulid na itinuro sa akin ni Ama kung paano buuin. Hindi ako nangingisda para magpayaman. Ang mga isda mula sa ilog ay sapat lamang para may ulam kami sa tanghalian at hapunan. Kung minsan, kapag sinwerte at mas marami akong nahuhuli, naibebenta ko pa sa palengke upang makabili ng kaunting bigas. Ngunit, madalas kapos pa rin. Isang hapon, habang nakalubog ang mga paa ko sa malamig na agos ng ilog, napansin kong may kakaibang amoy sa paligid. Parang samyo ng bagong bungkal na lupa. Napalingon ako sa ilalim ng lumang tulay na dinadaanan ng mga tao sa baryo. Doon ko nakita ang isang umbok ng lupa. Bilog, matambok, at may kakaibang anyo. Bakit may punso dito sa ilalim ng tulay? Bulong ko sa sarili. Ngunit agad ko ring itong binalewala. Marahil gawa lamang iyon ng pagguho ng lupa o inanod ng baha. Ipinagpatuloy ko ang paghulog ng lambat. Bagamat paminsan-minsan ay lumilingon ako roon. Makalipas ang ilang araw, paulit-ulit kong napapansin ang punso. At sa bawat pagdaan ko, may kakaibang pakiramdam na bumabalot sa akin. Parang may matang nakamasid mula sa dilim. Isang beses, habang hinihila ko ang aking lambat, nahagip ng gilid ng aking paningin ang isang puting imahe. Mabilis itong gumalaw, maliit, at tila ba kasing liit ng isang laruan. Napatigil ako. Ano yun? Bulong ko habang mabilis na nilibot ng tingin ang paligid. Ngunit wala akong nakita. Tanging agos ng tubig at mga aninong likha ng araw ang nandoroon. Muli kong ipinikit ang mga mata ko at umiling. Siguro guni-guni lang. Pagod lang ako. Bulong ko sa sarili.
Ngunit kinabukasan at sa mga araw na sumunod pa, ganun na naman ang nangyari. Habang abala ako sa paghila ng lambat, may nakikita akong puting imahe sa gilid ng aking paningin. At sa tuwing haharapin ko ito, bigla itong naglalaho na parang usok na tinatangay ng hangin.
Sa mga sandaling iyon, nagsimulang bumalik sa alaala ko ang mga kwento ni Ama tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita ng lahat, mga tagapagbantay ng lupa at tubig. Hindi ko man gustong paniwalaan, ramdam kong may kakaibang sikreto ang punso sa ilalim ng tulay. Lumipas ang ilang linggo, ngunit hindi nawala sa isipan ko ang tungkol sa punso sa ilalim ng tulay. Lalo na ang mga puting aninong panakanakang dumadaan sa gilid ng aking paningin. Sa tuwing lalapit ako roon, may kung anong lamig na dumadampi sa balat ko. Hindi lamig ng hangin, kundi parang kakaibang presensya. Isang dapit hapon, bago tuluyang lumubog ang araw, nagpasya akong dumaan muli sa ilalim ng tulay. Bitbit ko ang aking lambat at isang balde na halos butas na sa kalumaan. Ang ilog ay tila natutulog na. Payapa ang agos at ang mga alon ay naglalaro sa liwanag ng papalubog na araw. Habang naglalakad ako, napansin kong may kumikislap sa ibabaw ng punso. Parang mumunting liwanag na kahawig ng alitaptap. Ngunit kakaiba. Mas maliwanag at tila ba hindi kumikilos ang liwanag. Nananatili lamang ito sa iisang lugar. Dahan-dahan akong lumapit at doon ko siya nakita. Isang maliit na nilalang, kasing liit ng aking palad. Ang kanyang balat ay maputi at kumikislap na parang garing. Suot niya ang isang damit na yari sa tila, hibla ng dama at piraso ng bulaklak, ngunit maayos ang pagkakayari, para bang likha ng isang mahusay na mananahi. Mayroon din siyang maliit na sombrero, gawa sa pinatuyong dahon na animoy korona sa kanyang ulo. Sa kanyang mga kamay, may hawak siyang manipis na baston na yari sa sanga ng kawayan. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ako makakilos. Ngumiti siya sa akin at sa unang pagkakataon, narinig ko ang isang tinig. Maliit ngunit malinaw at may himig ng kabutihan. "Mateo," wika niya, at lalo akong natigilan sapagkat alam niya ang aking pangalan. "Huwag kang matakot. Ako si Amparo." Para akong binuhusan ng malamig na tubig. N- Nakapagsalita ka? Bulong ko, halos hindi makapaniwala.
Tumango siya. Matagal na kitang minamasdan. Nakikita ko ang iyong kasipagan at ang malasakit mo sa iyong ama. Alam ko ring madalas kang nagugutom kahit hindi mo sinasabi. Parang biglang nanikip ang dibdib ko. Sa buong buhay ko, ngayon lang may ibang nilalang, tao man o hindi, na tila nakakaunawa ng bigat na pasan ko. Hindi ko napigilang tanungin, ano ka ba talaga? Ngumiti siyang muli. Ako ay isang puting duwende, tagapangalaga ng punso sa ilalim ng tulay na ito. Ang tungkulin ko ay magbigay ng kasaganaan at biyaya sa mga taong mabubuti at marangal. Napatulala ako. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako o hindi. Ngunit naroon siya nakatayo sa ibabaw ng punso. Kumikislap ang katawan niyang parang tala. Bakit ka nagpapakita sa akin? Tanong ko. Dahil ikaw ay dukha, ngunit hindi ka masama. Ang puso mo ay malinis, Mateo. Kaya nais kong tulungan ka. Hindi ko alam ang isasagot. Nakatitig lamang ako sa kanya, hindi makapaniwala na may ganitong nilalang na handang magbigay ng tulong sa tulad kong walang-wala. Ngunit bago pa ako makapagsalita, itinaas niya ang kanyang maliit na baston at itinuro ang aking lambat. Bukas ng umaga, hulihin mo ang isda dito mismo sa ilalim ng tulay, huwag sa iba. May ihahanda akong biyaya para sa iyo. At bago pa ako makapagtanong, unti-unti siyang naglaho na parang usok, kasabay ng pagdilim ng paligid. Naiwan akong nakatayo, nanginginig. Hindi ko alam kung totoong nakita ko o panaginip lamang. Ngunit ang tanging malinaw sa akin, simula ngayong gabi, hindi na ako basta-basta pang manghuhuli ng isda gaya ng dati.
Magdamag akong hindi nakatulog. Paulit-ulit kong iniisip ang aking nakita sa ilalim ng tulay. Ang maliit na nilalang na maputing kumikislap na nagpakilalang si Amparo. Para bang panaginip lamang ang lahat, ngunit sariwa pa rin sa alaala ko ang kanyang tinig at ang paraan ng kanyang pagtitig sa akin. Bukas ng umaga, hulihin mo ang isda dito mismo sa ilalim ng tulay, ang sabi niya. At iyon nga ang ginawa ko.
Madaling araw pa lamang, gising na ako. Nakahanda na ang lambat at balde at dahan-dahan na akong lumabas ng aming barong-barong. Tahimik na natutulog si Ama sa papag, marahil ay pagod sa magdamag na pag-ubo. Tumingin muna ako sa kanya bago ako lumabas. Mag-uuwi sana ako ng mas maraming isda ngayon, Ama, bulong ko sa sarili. Pagdating ko sa ilog, tila mas malamig pa nga kaysa dati ang agos ng tubig. Ang paligid ay balot ng manipis na hamog at ang mga ibon ay nagsisimula pa lamang mag-ingay mula sa malayo. Huminga ako ng malalim at dahan-dahang inilubog ang aking lambat sa mismong ilalim ng tulay, kagaya ng bilin ni Amparo. Una, wala akong nakuhang kahit anong isda. Pangalawa, ganun pa rin. Halos mawalan na ako ng pag-asa, ngunit sa ikatlong hulog, biglang bumigat ang aking lambat. Aba! Agad kong hinila at laking gulat ko nang makita ang laman. Hindi lang isa, kundi napakaraming isda. Malalaki, malulusog, at kumikislap pa ang mga kaliskis na tila pilak na hinubog ng araw. Para akong nananaginip. Sa tanang buhay ko, hindi pa ako nakahuli ng ganito karami, lalo na gamit lamang ang maliit kong lambat. Nanlaki ang aking mga mata at sa sobrang tuwa ay halos maluha ako. Amparo, bulong ko. Totoo ka nga. At noon, sa gilid ng punso, sumilip ang maliit na nilalang. Nakaupo siya, nakangiti, habang ang kanyang baston ay nakaturo sa akin. Hindi na siya nagtago. Malinaw ko siyang nakikita at kahit maliit siya, ramdam ko ang lakas at kabutihan na nagmumula sa kanyang presensya. Mateo, huwag mong kakalimutan, ang biyaya ay ibinibigay lamang sa mga marunong magpasalamat at magbahagi. Kapag naging sakim ka, maglalaho ang lahat. Tumango ako. Oo, Amparo. Pangako, hindi ko aabusuhin ang biyayang ito. Umuwi ako ng magaang ang loob at puno ng isda ang balde. Nang makita ko ni Ama, halos hindi siya makapaniwala. Anak, saan ka nakahuli ng ganyang karami? Parang isang buong palengke. Ngumiti lang ako. Hindi ko masabi ang totoo. Hindi pa. Ngunit alam ko sa sarili ko, simula sa araw na iyon, hindi na kami kailangang magutom ni Ama. At higit pa roon, hindi na rin ako nag-iisa.
Dahil sa ilalim ng tulay, sa piling ng punso, may isang kaibigan akong nangangalang Amparo. Isang puting duwende, tagapagdala ng kasaganaan at tagapagbantay ng aming bagong pag-asa.
At yan ang kwento ni Mateo at Amparo. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayong araw, please hit like and share. Huwag mo ning kakalimutan na mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Salamat. Hanggang sa muli.